Ano nga ba yung sikreto para magkaroon ka ng mga kasamaan na masisipag? Yung hindi mo na kailangan silang utusan at lagi kang nasa likod nila para paalalaanan sila. Kailangan ba na araw-araw ituturo mo sa kanila o sasabihin mo sa kanila yung mga gagawin nila?
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog, kung ito ay iisipin.
Kamusta mga boss at magandang umaga sa lahat ng mga lehitimong willing mapagod sa abroad. Dito sa video na to mga boss, isi-share lang natin ng konti kung paano tayo nag-handle ng mga kasamaan natin dito. Yung mga kasamaan ko dito kasi mga boss, pinagmamalaki ko yan eh. Talagang masisipag yan at talagang willing mapagod dito sa abroad. Magagaling ang mga yan eh. Alam nila yung gagawin nila, pagpasok pa lang nila sa umaga, alam na nila kung ano yung trabaho na gagawin nila. Hindi mo sila kinakailangang utusan, hindi mo kinakailangang isa-isahin at ipaalala sa kanila yung mga gagawin nila dito sa warehouse. Kung bakit at paano nangyari yon, kasi yung unang-unang itinuro ko sa kanila, yung tiwala. Kung paano ko sila pagkatiwalaan nung tinanggap natin sila dito, sinabi ko sa kanila na kaya ko sila tinanggap kasi may tiwala ako sa kanila na magagawa nila yung mga trabaho nila. At syempre sa una ay tinuro muna natin sa kanila kung ano yung mga dapat nilang gawin at mga trabaho nila dito sa loob ng warehouse. Pero sa mga susunod na araw, ang sinabi ko sa kanila, pagpasok nyo ng warehouse, buksan nyo yung mga mata nyo, ikot nyo yung mga mata nyo, tignan nyo kung ano yung pupwedeng maging trabaho. So, kapag nakita nyo kung ano yung dapat gawin dito, hindi na kayo kailangang utusan. So, parang automatic na yung mga paggalaw nila na naaayon na rin doon sa kakayanan nila na magtrabaho. At alam nyo mga boss, nag-work yung ganong klaseng strategy na ginawa ko sa kanila, na binigay ko yung buong tiwala ko na may kakayanan silang gawin o gampanan yung mga trabaho nila dito sa warehouse. Yung gumagalaw na sila ng kusa, ginagawa nila yung mga trabaho na nakikita nila dito sa warehouse na alam nila na kailangan nilang trabahuin, na hindi mo kailangang isa-isahin yung mga utos sa kanila. So, sa ganong paraan o pamamaraan na ginawa ko sa kanila, naging maganda yung takbo ng trabaho. At hindi mo kailangang laging nasa likod nila, utusan sila, o magpakabosi sa kanila. Kasi kung ibibigay mo yung tiwala mo dun sa mga tao na makakatrabaho mo, sila mismo, iiwasan nila na masira yung tiwala na ibibigay mo sa kanila.
Minsan may mga pagkakataon, lilipas yung isang linggo, kahit isang utos, wala akong inuutos sa kanila. Mag-uutos lang ako sa kanila kung kinakailangan. Kung alimbawa, may sinabi sa akin yung boss namin na kailangan ipagawa, dun, mag-uutos ako sa kanila at sinasabi ko yon sa magandang salita. Hindi yung pag-uutos na para kung sino ka. Hindi mo na kasi kailangang iparamdam dun sa mga makakasama mo kung sino ka sa trabaho. Alam naman nila kung ano yung posisyon mo, alam din nila kung ano yung mga posisyon nila. Pero hindi mo kailangang ipagyabang sa kanila o iparamdam sa kanila na kailangan nilang sumunod sa'yo, kailangan nilang magantay ng utos mo. Pag ganun yung ginawa mo, hindi magiging maganda yung pagtatrabaho nyo. At syempre hindi lang about sa trabaho. Dapat nandyan ka din para sa kanila sa mga oras na kakailanganin ka nila. Dapat marunong ka ring makinig dun sa mga daing nila o kung minsan yung mga reklamo nila, kung hindi tama yung mga nakikita nila na ginagawa ng kumpanya sa kanila, dapat marunong kang mag-balance ng mga yon. Hindi ka lang laging nasa side ng boss, kailangan kung tama yung mga kasamahan mo, kaya mo rin silang idepende dun sa boss na pinagtatrabahuan mo. At sa mga pagkakataon na kailangan kong manimbang sa kanila at dito sa trabaho namin o sa mga kumpanya namin, kung mali sila, pinapaliwanag ko sa kanila ng maayos sa tamang pagsasalita. Pero kung tama naman sila, kahit na anong mangyari, ilalaban ko sila dito sa kumpanya na pinagtatrabahuan namin. Kasi hindi po pwede yung dahil nagtatrabaho ako dito, dahil ako yung pinagkakatiwalaan nila dito, lagi ako nasa side ng kumpanya. Alam ng mga kasama ko yan dito na hindi ganun yung nangyayari. Sa mga pagkakataon na tama sila, kahit makipag-away pa ako sa loob ng opisina, gagawin ko para sa kanila. At nang dahil doon, hindi rin nagiging mahirap sa akin yung trabaho. Napapadali din yung trabaho ko kasi may mga kasamaan ako na mga ganito. Masisipag, marunong magtrabaho, marunong rumispeto, at mapagkakatiwalaan mo. Kaya mga boss, ayan, kung kayo biniyayaan ng isang trabaho na may mga makakasama kayong mga kapwa nyo Pilipino o kahit ibang lahi pa yan, so piliin nyo lagi na maging kaibigan kayo sa kanila. Ako, naglalaan talaga ako minsan ng oras, nakikipagkwentuhan ako sa kanila kapag wala silang ginagawa, sasama ako dun sa usapan nila, dun sa biruan nila, makikipagbiruan ako sa kanila, makikipagtawanan ako sa kanila. So para hindi nila maramdaman lagi na iba ka sa kanila. So dapat Treat mo sila ng equal. Kasi ang bottom line naman nun, pare-parehas lang naman kayong trabador. Nagkataon lang na ang isa sa inyo pinagkalooban ng magandang posisyon o pinagkatiwalaan, pero ang suma total ng lahat ng yon, pare-parehas lang din kayong empleyado ng kumpanya na pinagtatrabahuan nyo. Kaya ayan mga boss, hanggang dito na lang itong vlog natin. At ito, na-share ko lang naman sa inyo kung paano yung aming samahan dito sa warehouse, kung bakit nagiging maganda yung pagsasama-sama namin dito, yung tratuan namin. So parang nabuo yung isang grupo ng pagkakaibigan. Imbes na tratuhin namin yung bawat isa bilang magkakatrabaho lang, so bumuo kami ng isang samahan dito sa warehouse na magkakaibigan. So yun ang napaka-importante. Pag ganun yung nangyari, ituring mo silang kaibigan, kahit nakatalikod ka, magtatrabaho sila. Kahit wala ka dito sa warehouse, magtatrabaho sila. Kasi lagi nilang iisipin yung magandang trato mo sa kanila. At ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit itong maiksing share natin ng experience natin dito sa warehouse. At sana kayo din dyan sa kumpanya na pinagtatrabahuan nyo, ganun din yung samahan nyo. At yan mga boss, dun sa mga hindi pa nakaka-follow sa atin, ayan mga boss, samahan nyo kami dito. At sigurado kami na dito sa amin, magkakaroon kayo ng inspira at motibasyon na magiging masipag kayo sa bawat pagbangon at paggising nyo sa umaga, pagpasok ng trabaho. See you on next vlog mga boss. Ingat kayo palagi.
Like, follow, share.